Mahal kong mga magulang, una sa lahat, nais ko kayong pasalamatan sa lahat ng mabuting bagay na ginawa niyo po para sa akin at sa aming magkakapatid, sa pag-aaruga, sa mga sakripisyo, at sa pagpapalaki sa amin. Maraming salamat po. Kayo ang naging kasangga at naging gabay ko sa mga pagsubok at problema na aking nararanasan. Hindi ko makakalimutan ang mga panahong hinang-hina ako at andyan kayo sa tabi ko, handang tumulong. Dahil ramdam ko ang pagmamahal niyo at suporta sa mga mabubuting bagay na gagawin at sa mga mabubuting bagay na gagawin ko. Sana patawarin niyo ako sa mga minsan kong pagsagot sa inyo, sa hindi ko pagsunod at pagrespeto sa inyo. Patawarin niyo ho ako sa pagiging pasaway ko. Sana mapatawad niyo ho ako sa mga maling gawaing nagawa ko. Mama, Papa, nandito lang ako, handang ibalik ang lahat ng mga sakripisyong ibinigay niyo po sa akin. Huwag niyo pong papabayaan ang sarili niyo. Mahal na mahal ko po kayo.